Assalamualaikum! Kumusta po kayong lahat? For your information po ay stricto po ako pagdating sa mga skincare products na ginagamit ko. May mga certain ingredient na kapag nakita ko sa ingredients list ay hindi ko na ito bibilhin. Or kung nabili ko na dahil na-overlooked ko yung mga ingredients list ay hindi ko na talaga ito gagamitin. I will be talking about those ingredients in this video para maging aware din po kayo. Dahil those ingredients can cause irritation on our skin. Hindi natin ito agad mapapansin or mararamdaman, but it will surely will in the long run. But before I mention them, please subscribe simply by clicking that red subscribe button at huwag pong kalimutan pindutin ang bell button na yan para ma-notified po kayo tuwing meron akong bagong video. Alright, number 1, ito po ay magkakaparehas lamang po ang mga ito. Fragrance, parfum, or perfume. Ito po yung mga mabangong naaamoy natin sa ating mga skincare products. Pangalawa, merong dalawang klase ng alcohol sa skincare. Meron yung maganda kagaya ng cetearyl alcohol, stearyl alcohol, cetyl, and behenyl. At meron din naman yung masamang alcohol kagaya ng alcohol denat alcohol, or alcohol denat. Ito pong mga alcohol na ito ay drying sa skin at kapag matagal nang ginamit ay pwede ring makapag-irita ng ating skin. Pangatlo, parabens. Ito po ay mga preservatives. Ginagamit po ito para hindi masira agad ang mga products. May mga studies po na nagsasabing pwede itong makapag-contribute ng pagkakaroon ng cancer. So it is best na iwasan na lang ito. Alam niyo po mga kapatid, nung hindi ko pa nararanasan ang magkaroon ng skin irritation ay ayos lang sa akin na nandyan yung perfume or fragrance or yung alcohol sa aking skincare ingredients list. But when I actually experienced that worst nightmare, yung skin irritation, I stopped using products na merong fragrance. At sa susunod ko pong video, i-share ko sa inyo yung mga products na ito na tinigil kong gamitin dahil meron silang fragrance. Though magaganda naman talaga ang mga products na ito, pero hindi sila nakatulong sa aking skin, bagkus lalo pang nakasira ito ng aking skin barrier. So mga kapatid, yan po yung mga ingredients na ayaw kong makita sa mga skincare products na ginagamit ko. Kayo po ba? Iniiwasan nyo din po ba ang mga ito sa inyong skincare? Please let me know. Mag-comment po kayo dyan sa ating comment section sa baba. At maraming salamat po sa panunood. Sana po ay magkita-kita pa po tayo ulit sa mga susunod ko pa pong mga video. Maasalama!